Na-inspect na ito, na-issuehan na ito ng C O C galing sa P R C. So, recommended ito ng uh, maraming mga developmental pediatrician. Magandang araw mga kapanyero. Bali, i-share ko nga pala sa inyo, nandito tayo sa Plaridel, Bulacan. So i-share ko sa inyo kung saan ako nag-start noon na dito nag-a-assist ako, nagtatrabaho ko rito uh, noong mga panahon na nineteen nineties pa. Di ba, ang tagal na mga kapanyero. So bago ako nagpunta sa dyan nga, sa atin dyan, so nandito muna ako nag-start. Bali ito, itong building na to, uh, tatlong palapag to, hindi ito, hindi ito yung talagang original na building na pinagtrabaho ko. Nasa ibang lugar pa kasi nalipat lang ito ng uh, two thousand na yata, mga ganon. So ito. Ito yung mga ino-offer nila na program dito: occupationaltherapy, speechtherapy, speech tutorial, tsaka playgroup. Yan. So nandito tayo ngayon sa STARFLIGHT Development Center for Special Children. So uh, special children na nabanggit natin. So ito yung mga may signs sila ng mga autism, Down syndrome, uh, mga high, uh, mga active na bata na kailangan nilang i-therapy. Ito yung pinaka-entrance nila, ito yung mga waiting area. So may parents pa doon, hindi tayo pwedeng mag-video pagka may parents pa, di ba? Ito yung pinaka-waiting area nila. So ito, dito sa pinakababa, meron ditong limang kwarto ng speechtherapy. Ito puro speechtherapy, S P E D. Ang nandito sa area na to. Nandito yung office, nandun yung toilet ng pang boys, pang babae, pang lalaki. Nandun siya. So, ang laki, ang laki ng, ang laki nito. Bali, ito pa lang, nandito pa lang tayo sa first floor mga kapanyero. So, mamaya may nagsesession sa taas, sa akyat tayo. I-share ko sa inyo yung mga ibang kwarto na, na nasa taas. Kaya isineshare ko to sa inyo mga kapanyero. Ah, mag-inquire kayo rito kapag may mga pamangkin kayo, may mga ano kayo na may napapansin kayong kakaiba sa, sa galaw, sa kilos ng bata. Yun nga, yung unang-unang sign, yung wala silang eye contact, tapos yung delay yung speech nila. Ganon, may, may mga behavior kayong napapansin na kakaiba dun sa mga normal na alam naman natin kung gaano kalilikot ang mga bata, di ba? Pero iba ang kilos nila mga kapanyero kapag may mga sign sila ng uh, may mga behavioral problem sila. Panyero, tara akyat tayo rito mga kapanyero. Punta tayo sa isang room na makikita natin nakabukas ngayon yun dito. Yan.
Yung isang room dito, ito yung pinaka nagwa one on one dito mga kapanyero. Kasi yung mga bata rito, uh, one on one. Kumbaga, talagang nakapokus ang mga therapist dito pagka nagse-session sila. Tulad ngayon, yung mga iba, uh, nagse-session ngayon. So, hindi rin ako pwede mag-ingay. Kaya i-share ko lang sa inyo itong, ito, itong mga nakabukas na to. Ito. Yan, ang ganda mga kapanyero, ang laki. Di ba? Ito yung mga gamit nila. Ito yung mga puzzle. Yan. Tapos ito yung mga laruan nila mga kapanyero. Depende sa gamit ng bata. Hindi naman lahat ginagamit ito. Depende ito sa level ng bata. Ito, ang ganda nito. Ayan, happy birthday cake. Yan. Ito pa. Ito, ito yung mga kailangan. Pero dito mga kapanyero, uh, ang lahat ng kwarto rito, air condition. Uh, kasi alam niyo naman dito sa Bulacan, napakainit, di ba? So hindi, hindi tayo pwedeng hindi naka-aircon, hindi makakapag-focus ang bata kapag ka sobrang init. So kailangan kasi uh, makuha nila yung atensyon ng bata para makapag-focus sa isang ipa, isang bagay na ipapagawa nila. Kaya nga itong mga ito, uh, itong mga laruan na to, hindi ito basta laruan lang, may specific na gamit ito na yung mga therapist lang ang nakakaalam kung paano nila uh, gamitin ito para makuha nila, para nga makuha nila yung attention ng bata. Ito. Uh-huh. Ito yung aircon niya. Pero ang laki mga kapanyero. Ayan o. Uh, hindi rin naman biro yung uh, magpaaral ka, magpa-therapy ka sa ganitong center. Siyempre yung mga parents, siyempre gusto nila na uh, talagang professional yung lahat ng magte-therapy sa kanilang mga bata. Kaya nga ito yung isang way na para makita natin kung ano yung, uh, kung ano yung standard ng center. Kasi bali na-issuehan na to ng Certificate of Compliance galing sa P R C. Bali ito yung certificate na uh, pumasa ito sa sa lahat ng requirements para makapagtayo ng ng ganitong klaseng uh, center para sa, sa ganitong mga bata. So titignan nyo rin mga kapanyero yung kung yung center nyo is pasado ba. Marami rin naman kasi mga naglalabasang mga center pero kulang pa rin sila sa requirements, yung standard na na kailangan para makapagtayo ng ganito. Bali, nag-inspect rin dito yung P R C para makita nila yung lahat ng uh, lahat ng activities dito. Recommended ito ng uh, maraming mga developmental pediatrician.
Uh, mga occupational therapists, yung mga hindi nagsasalita, speech therapists ang mga nandito, mga allied medical ang mga nandito mga kapanyero. So, uh, ito bali, parang ito, itong room na to, para sa mga one-on-one. Dun sa kabila kasi pwede silang magdalawang bata. Depende sa case ng bata, yun yung occupational therapy room. Tara mga kapanyero, uh, lipat tayo sa kabila. Dito, dito yung mga activities ng mga bata. Pagdating sa O T, depende, di ba sinasabi ko nga sa'yo, depende yun sa, sa case ng bata kung kailangan niya ng pag, uh, pag-O T. Dito naman ang uh, session nila. Ito, ito yung pinakamalaking room, ito yung uh, room ng O T. Yan, i-share ko sa inyo mga kapanyero. Yan. So makikita nyo mga kapanyero, iba naman ang setup dito, di ba? Kaysa dun sa, sa kabila. Ito, iba, iba naman dito, puro activities naman dito. Uh, yan. So lahat na to, lahat ng mga activity, ah, lahat ng mga nakikita ninyo yan, ah, depende na naman yan sa bata kung ah, yung paggamit nila ng mga anong yan. So ito, ito yung mga monkey bar nila. Ito. So ang laki, ang laki rito. Pero minsan mga kapanyero, minsan nagdadalawang bata rito. Minsan naman uh, one-on-one dito. Depende pa rin sa bata. Yan. Bali yung pagkakadesign nito, uh, dun sa pangangailangan ng bata, di ba? Yun nga yung mga sinasabi namin na hindi basta-basta rin yung mga, mga, mater- mga materials dito. Kasi kung ano yung kailangan nila, yun ang ibibigay. So, kumpleto rito mga kapanyero. Pero bali, nakita nyo naman yung kapaligiran ko, ah, yung ibang room, yung iba kasi mga nakasarado, tapos yung iba sa ibaba, may mga nagsesession. So, yung mga ibang room na nakita natin, ah, may kanya-kanyang function talaga. Naka-design tong building na to para sa mga ganitong ah, sitwasyon, yung mga bata na may ah, kailangan nila ng ganitong klase ng therapy. Ah, mga professional ang talagang nag-design nito. Kasi nga, yun ang ka- kailangan. Mga kapanyero, kung halimbawa na may mga sign kayong nakikita sa mga anak nyo, pwede kayong pumunta rito, pwede kayong mag-email dito, pwede kayong tumawag para mag-inquire. Kasi i-refer kayo sa developmental pediatrician or neurodevelopmental pediatrician. Tapos yung neurodevelopmental pediatrician, uh, i-refer naman kayo sa, depende sa ano, sa case ng bata, kung occupational therapist ba, or uh, dito naman sa kapag naman delay ang language niya, dito naman sa language and speech pathologist na or speech therapist na tinatawag. Bali mga kapanyero, ito, ito yung mga setup dito kung paano. At the early age kasi, mas magandang ma-diagnose na kung may delay ba ang bata. Isang taon at kalahati hanggang dalawa, makikita na yung sign. Kaya nga, kung kayo may mga nakikita na, punta na lang kayo para hindi kayo mag-worry. Mas maganda, mas maaga is ma-diagnose na yung bata kung saan sila delay. Uh, yung una-una nating video, yung pamana, di ba? Uh, uh, i-share ko lang din sa inyo to na tamo si ano, yung isa sa, isa sa mga sumayaw doon na si Dominic, di ba? Nabanggit ko yan, na nailagay natin sa video natin si Dominic. Siya yung mga una, di ba, na na may sign ng autism. Uh, na-train siya dito sa center. So, uh, naturuan siya maging independent. So, na- nakakapag-communicate sila kung ano yung gusto niya, nakakapagbihis siya, nakakapagsayaw siya, nakakapag-text siya, nakakakain siya ng maayos. Kasi ang hirap kasi mga kapanyero kung halimbawa na hindi na na, na diagnose kagad, hindi na i-train kagad yung bata para maging independent, mas mahirap yun sa parents pagdating ng panahon. Kasi ang hirap nun eh. Kumbaga, hindi, hindi, hindi sila magkaintindihan eh pagka ganun, di ba? Pero tingnan nyo naman si Dominic, yung naging na-train siya para maging independent sa buhay. Ganon. Baka naman may mga pamangkin kayo na magka-college na, uh, baka gusto nila na ganitong klase ng trabaho uh, dito sa mga bata na ganito. Uh, yun, kokonti lang ang nag-e-enroll dito. Kokonti lang din yung mga nakakaalam kasi nung uh, ganitong course. So, isineshare ko rin sa inyo na kumuha kayo ng ganitong course, mas magandang career ito. Uh, gusto nyo makatulong sa mga batang may special needs. Uh, kokonti lang din yung school na na nag-aano nito, na merong ganitong course. So, isineshare ko to na malay, malay, malay nyo, baka bukas makalawa yung mga pamangkin nyo, occupational therapist na or speech pa, speech pathologist na. Mas maganda, di ba? At least makaka, makakatulong kayo sa mga batang mga batang ganito, mga kapanyero. Ayan. Maraming maraming salamat mga kapanyero. Hanggang sa muli.